Silipad P H kasi is bibili ng kanyang action camera. Ayo guys, kamusta ang audio? one two three one two three. Ang choice kasi namin is Ace Pro two. Uh, Insta three sixty Ace Pro two. Napakagandang camera, full pack ng features, saka maganda yung kuha sa low light condition. So kaya yun ang napili namin, but ang problema is ano, uh, lahat ng unit ng X Pro two is pinull out ng market kasi nga is uh, may issue siya, which is overheating at saka yung nagpa-fog yung lens. Magsawa kayo sa low light test. <laughs> Mahaba-haba tong low light test natin. Good morning mga Moore T V. Ayan, panibagong vlog na naman tayo ngayon. Eh, today is ano, pupunta tayo ng Altitude Digital diyan sa may Pioneer. So binabati ko muna kayo ng mga Merry Christmas and a Happy New Year. Malapit na magpasko at bagong taon. So punta tayo dyan, Silipad P H kasi is bibili ng kanyang action camera. Ah, pumunta na kami kahapon. So ang nangyari naman, ang choice kasi namin is Ace Pro two. Ah, Insta three sixty Ace Pro two. Napakagandang camera, full pack ng features, saka maganda yung kuha sa low light condition. So kaya yun ang napili namin, but ang problema is ano, uh, lahat ng unit ng X Pro two is pinull out ng market kasi nga is uh, may issue siya, which is overheating at saka yung nagpa-fog yung lens. Mismong Insta three sixty na nagsabi, nagpunta kami mismo sa Insta three sixty dyan sa Mega Mall at saka ng Altitude Digital dito sa Pioneer. So downgrade muna tayo, baba muna tayo sa Ace Pro, parang Ace Pro one ganun, Ace Pro ganyan. Yun ang bibili natin ngayon. Kasi guys, bakit Ace Pro, no? Kasi kung ang bibili natin is Hero, pagbili natin is ano na siya, tawag dito, hindi pa natin directly magagamit for motovlogging kasi kailangan mo pa siya ng audio port, uh, na audio ng sound card, ganun. Bibili mo siya separately ng nasa three thousand mahigit. So GoPro plus yun, medyo masakit na sa bulsa yun. Tapos uh, hindi katulad nitong Insta three sixty, ayan, Ace Pro, ah, uh, ang sound card niya lang is below one thousand. So kayang-kaya, at saka napakaliit lang. Tapos yung pag bumili ka ng audio sound card ng GoPro, kailangan mo pang bumili uli ng panibagong gadget, which is yung cover, Ulanzi cover. Kasi para i-hold niya yung sound card at yung GoPro ng sabay ng hindi nagkakalat. Uh, so yun. So kaya mga pinagpilian namin, so mas okay kami dito sa Ace Pro. Tapos ang maganda pa siya sa low light condition. Pero mas maganda sana yung Ace Pro two, no? Kaya lang wala eh. Medyo sablay ang pagkakagawa. Kasi yun guys, samahan nyo kami. Altitude Digital muna tayo. Tingnan natin kung available. Kung hindi available is ah, uh, punta tayo ng Insta three sixty mismo sa Mega Mall. Doon tayo bibili. Kaya guys, samahan nyo kami ni Lipad P H. Ito nga pala yung page niya. Papakita ko. Paki subscribe na lang ang kanyang channel. Kailangan pa niya ng subscriber. Kaya, so yun guys, uh, kita-kits tayo dun sa shop sa Altitude Digital. Ah, uh, so yun guys, malapit na tayo dito sa Altitude Digital. Dito sa Pioneer Street, no. Malalaman nyo to kapag ayan, nakita nyo yung Sparta na yan. Ayan, papasok kayo dyan sa loob. Okay, pasok tayo.
Turn left onto Pedestrian Path for pay parking to Pioneer Street, then you will arrive at your destination.
Altitude, sir. Oh. Alright, eto guys, yung Altitude Digital. Sana meron silang stock. Ay,
Yes, sir. Copy copy.
available po yung Ace Pro nyo ngayon.
Ace Pro, sir.
Ah.
Standard unit, sir, no?
Ah.
Lagay mo siya sa motor, sir, para
Ah, yung parang ganito, yung ito, kakabit tong mic na ganyan.
mic. Bibili ka, sir, ng mic adapter.
Magkano yan?
Ace Pro mic adapter.
Pag hindi naka-sale, magkano yan? twenty-two so.
twenty-seven na lang.
Okay.
one one eight. Ay, hindi po yun.
Yun na lang ipalit na lang natin dun sa dulo. Pas yung two five six yung sa'yo. Na? Wala silang standard na.
Paperworks lang naman po yung nasa side. Hold on lang, sir.
Hmm.
Buksan ko, sir, ah.
Hmm.
Sige.
This one, sir, is yung mount.
Okay.
Tapos, sir, okay lang po ba i-open ko na, sir?
Okay lang, okay lang.
Ano ko lang yung plastic. Masisira ko lang siya ng konti, sir.
Okay lang. Yari pupunta yun.
<laughs> Yes, sir.
Hmm.
Ito, sir.
Ah, ayun yung magnetic, ano.
Yes, sir. Para makabit natin. Sticker yung ilalim, sir.
Mm.
And then yung cord, sir. Type C to type C siya, sir. Pasok ko na, sir, ha? Baka
Sige po.
Mm.
mawala.
<clears throat>
Yan, sir. Tapos on the other. Lagay ko lang din, sir. Tapos okay lang, sir. Open ko yung mismong device.
Ah, okay lang.
Turn on ko na, sir. Download na lang po sila ng mismong app, sir, ha?
Hmm. Insta three sixty na apps na.
Yes, sir.
Pangkalahatan na unit na yan, pwede na doon yung, ah, okay.
Yes, sir. Ayan, sir. Download lang po nun. Tapos, sir, connect nyo lang po. Magre-register kayo via name, email.
Okay.
Tapos, pwede nyo na po i-connect via Bluetooth and Wi-Fi. Tapos, pwede nyo na siyang laruin, sir.
Okay.
Power button on the side. This one, sir, is for the battery. You have to click this kapag itataas yung screen.
Hmm.
And then, yung start button po.
Ah, kailangan i-click pa pala bago i-
Yes, sir.
Ah, bago mabuksan.
May ano to, sir, plastic. Hindi ko na lang din po ilalagay.
Ah, wag na po muna. Kami na mag, ano.
Okay na po. Turn off ko muna, sir, ha.
Sige lang po.
Connect nyo na lang po pagdating sa bahay. Okay na po. Yung receipt po nandito, sir.
Okay. Okay.
Tapos, sir, yung propeller and then yung mic.
Ah.
Okay.
Okay na po.
Thank you.
Thank you.
Lagay ko na.
Guys, ayan na si Kuya. Bit-bit-bit-bit ang kanyang action camera. Anong feeling, Kuya? Ayos. Panalo. <laughs> Ayos. <laughs> Ay guys, uwi na kami. Unbox namin sa bahay. I-unbox namin uli at binuksan kasi dito. Ah, guys, dito sa Altitude Digital, makikita mo yung Hoop Arena. Diyan, nagpa-practice sila Kevin Quiambao. Nakita namin kanina. Yung mga player ng La Salle. Dito kay Ann Cortez, yung sa asawa daw niya yata. Dito siya nagko-cooking show. Okay, so celebrity, ano pala tong lugar na to. Okay guys, uwi na tayo. Kita-kits sa bahay. Ah, so yun na nga guys, uh, nakakauwi na kami dito sa bahay. So quick unboxing lang natin. Hindi na natin re-review to kasi marami ng review dyan sa internet. So quick unboxing lang kung ano yung nasa box. Ah, ito na yung magiging camera ni Lipad P H. So yung quality nito, no, ah, kung ano, <coughs> uh, kung gusto niyo makita yung quality, subscribe kayo dyan kay Lipad P H. So papakita ko yung channel dyan sa screen. Maganda tong camera na to, no.
Ah, kasi <clears throat> GoPro sana bibili namin. Ang problema, kung GoPro Hero twelve, itinatapat kasi ito sa Hero twelve eh. So, yung presyo kaya naman, walang problema eh. Ang problema, para makabitan mo siya ng mic, kailangan ng mic adapter, which is nagkakahalaga ng three thousand pesos mahigit. So, dadagdag siya doon sa presyo, medyo mabigat na. Tapos, kailangan mo pa ng Ulanzi cover para ma-hold yung uh, audio adapter, pati yung camera ng hindi nagkakalat. Uh, so, yun. <clears throat> Dito na lang kami kasi ang unit na to, eh, kailangan ng audio adapter, pero eto, separate siya mabibili, mura lang. Ayan, kumpara dun sa GoPro Hero twelve, no? So, <coughs> ayan. Maliit lang siya, hindi mo na kailangan ng ano ng uh, cover pa para i-hold yung camera at saka i-adapter. Compact siya pagka kinabit na yung adapter sa kanya. So, ano yung nasa box? Yun lang, quick unboxing lang tayo, no? Yung quality niya, uh, silipin nyo na lang yung, ano, yung vlog ni Lipad P H. Maganda quality nito kasi ang nag-isa pa sa kaya ginusto namin to is good siya sa ano sa low light condition. Ayan guys. Medyo mabigat siya sa GoPro, no? Pero okay lang guys kasi quality naman to. Lalo na sa low light condition, napakaganda ng kuha nito. Gagamitin mo lang yung pure video mode niya. So yun. Ah, si kuya na magtatanggal siguro niya mga plastic-plastic na yan, no? Ayan guys, ito. Pinakamaganda pa dyan yung yung screen niya is natutuklap. Ayan. Pwede mo i-angulo kung saan mong gusto. O, ayan. Ganyan. Solid, solid guys yung ano. Akala mo dahil na piplip yung ano, yung screen is medyo low quality. Matibay. Hindi siya basta-basta ano. Maganda, maganda siya. Oh, so yun. Ito yung nasa box niya, ito mismong unit. Ito guys, sold separately to, no? one thousand plus lang, mura lang kesa yung sa GoPro na three thousand mahigit. So ito, mas compact siya. Nakadikit lang siya mismo doon sa ano, sa camera. So yun. Ano pang nasa box na to? <coughs> Ito yung mga accessories niya na free. Vitamins.
Ayan guys, ito yung magnetic adapter niya. Buksan na natin tong magnetic adapter niya. Tingnan natin kung anong, ayan. Ayan guys, ito. Hindi ko pa natatry ikabit dito to eh. Ah, hindi na, si kuya na, may cover pa kasi. Ah, kaya naman tanggalin natin. So yun, siya na mag-ano niyan. Ayan, magnetic adapter. Quick release. Quick release to eh. Ganda na to. Tapos, ano pang meron? Ayan guys. Ito. Ayan, sticker tong nasa ilalim na to. Oh, okay. Flexible pala siya. Parang goma. Okay guys. Flexible pala. Alright. Ayan. Pwede indikit mo to sa motor, ima-mount mo siya sa motor, tapos lagyan mo ng quick release. Para, di ba, nasa chin mount mo siya. Kung gusto mo ilipat sa harapan, saglit lang. Maganda siya. Maganda. Okay. Lapag muna natin dito. Abangan niyo yung mga vlog niya, mga susunod na vlog niya, ito na yung gagamitin niya. Lagay ko dyan sa harap yung channel niya. Nabili namin to sa Altitude Digital sa halagang seventeen thousand nine hundred ninety. Tapos yung mic adapter is one thousand one hundred sixty-one. Ayun. And type C. Type C to type C siya. Ayun. Ayun lang. Tapos mga manual. Saka ito, mga manual, mga sticker, tapos warranty card, ganyan. So, yun. Ano pa ba? Ayun lang naman. Ayun lang. Okay.
Ayun guys, uh, try natin tong ano. Uh, ito naman video na to is uh, naka-intercom ano tayo, Bluetooth headset. So kamusta ang audio? one two three one two three. Tumatakbo tayo ng mga thirty-four kilometers <coughs> per hour. Kamusta ang audio? Ayun, malapit na tayo dito sa Pateros. So kanina yung audio, yung ano, yung may wire, hindi pala masyado nakakabit yung ano, yung tawag dito, yung audio adapter. So tatry uli natin sa ano, sa audio adapter. Wait lang, palit tayo.
Eto na uli. Nakapasok na na maayos yung audio adapter. At saka naka-wired mic tayo. Guys, kamusta ang audio? one, two, three, one, two, three. <clears throat> Pagpapatuloy pa rin natin ang ng, ano, ng konting review nitong Ace Pro. Kasi mukhang dead na yung Ace Pro <laughs> to. Wala na. Pinulaw na sa market, may overheating issue daw at saka nagpapag yung lens. So, dito na muna tayo sa Ace Pro. Kamusta ang audio? one, two, three. Hmm. So yun guys, uh, balik tayo sa testing nitong camera. Uh, test natin tong camera sa low light condition. So kung GoPro to, halos hindi na makita tong lugar na to eh. Pero ngayon, uh, tingnan natin ang kalalabasan. So ikot tayo sa bayan. Doon sa bayan medyo maliwanag. Dito medyo saktual lang ang liwanag, low light nga. Hindi ko alam kung ano kalalabasan nitong video na to. Sure natin na naka low light tayo mamaya pabalik para sure. Eto guys, ito yung pinakamadilim na part dito. Pasalubong pa tayo sa ilaw. Kamusta kaya ang video? Alright, up. Yun lang. Ay, <coughs> guys, uh, approaching uh, Cap <coughs> Captain H. Francisco Elementary School. Alright. Kamusta ba? Maliwanag ba ang video? Naka pure video tayo ngayon dito. Panggabi talaga to. Alright. Alam mo guys, ang, <coughs> kung iniwan mo siya sa pure video at pinatay mo, ang quick shot niya is pure video lagi. So sana tama ako, no? Tinesting ko kanina ganun eh. Kasi kung mali ako, nako, baka bumalik to sa normal video mode. Pero hindi, naka pure video siya. Alright. Ah. So, ayan, night, ano, night mode. Kamusta ba ang night mode nito? Okay ba? Hindi na natin papatayin, ikot na tayo ng bayan. Testing natin sa low light condition.
Alright. Sana maganda, no? Maganda naman sa mga ano, nag-test nito. Maganda sa low light. Ikot tayo ng bayan ng Pateros. <clears throat> Madilim siya talaga guys. Yung low light talaga. Sana <laughs> okay na okay yung kuha natin. <clears throat> Alright. Oh, hmm. Ikot tayo dito sa bayan. Ayan guys, dito walang ano dito street light. Oh. Madilim talaga dito. <coughs> Sana okay siya. So yun. Ito na, paikot na tayo. Ito guys, abangan natin ang pagbubukas itong Nesabel na to. Ayan. Try natin kunan ng drone shot yan. Ang bagong Nesabel. Parang mall na siya, ang laki. Guys, handa yung parol, oh. Paskong Pasko na sa Pateros. Okay. Eto, napaka-traffic talaga ano, dito sa Pateros. Maliliit lang kasi kalsada rito, pang ano lang. Pangkalesa lang. Hindi siya nakadesign talaga sa ganitong ano, sitwasyon. Wala nang ano, nangyaring world widening. Bagal natin guys. Bagal bagal. Hmm.
<clears throat> Ito guys ang pinakasentro ng bayan ng Pateros. Yung mga negosyo dito na nag-ipon, nag-ipon-ipon sila dito. Dito mahal ang lote rito. Ang bagong museo ng Pateros, guys. Magsawa kayo sa low light test. <laughs> Mahaba-haba tong low light test natin. Hmm. <clears throat> Alright guys. So comment down below, no? Uh, mukhang malapit ko lang tapusin tong vlog na to. Maraming salamat sa pagsama sa akin. Uh, comment down below, ano ba? Okay ba ang low light test nito? So yun, abangan nyo na lang yung video quality niya sa mga vlog niya. So yun, para sa araw na to, ito yung pinaka-vlog natin sa araw na to. Hanggang sa susunod, maraming salamat. Like, share, and subscribe.